Dinarayo ang fruit shake stall na ito sa Session Road in Bloom sa Baguio City. Sa dami ng mga orders, todo kayod ang mga staff para maibigay kaagad ang orders sa mga customer.
Okay naman. Actually, maganda naman ang Panagbenga ngayon.
Pero sa dami ng orders noong linggo, isang lalaking customer ang nagbayad ng 1,000 pisong perang papel para sa order nitong isang shake. Sa unang tingin, tila normal na perang papel, pero nang suriin ito ng kanilang kahera, ang pera peke pala.
Yung cashier ko kasi may mga detectives naman siya. Yun, nakita niya na peke talaga. So, tinabi na lang namin kasi kaysa maka ano pa ng ibang tao, tinabi na lang, tinago na lang.
Nang kumprontahin ang customer, bigla itong tumakas at hindi na nahabol sa dagsan ng mga tao. Mabuti na lang daw at hindi pa nila sinuklian ang customer na nagbayad ng pekeng pera. Sa pagsusuri ng news team, tila inimprenta ito sa Oslo Bond Paper at kung susuriin, naiiba rin ang security features ito kung ihahalintulad sa tunay na 1,000 peso bill. Dahil sa insidente, nag-iingat na rin ang ibang nagtitinda sa Session Road in Bloom gaya ni Ruth. Malaking lugi kasi ito sa kanila kung magkataon.
Meron kaming group chat, doon binibigay yung mga nakukuha nilang fake, yung isang grupo ng mga kasamahan ko nagsasabi ng mga experience nila para hindi namin ma-experience. So binibigay nila sa amin yung itsura ng natatanggap nilang fake, kinakalat namin sa group chat. Plus meron din kaming mga ganito, yung aming checker, yung ganito rin namin, yung calculator, may sarili siyang checker, so dalawa-dalawa para sigurado.
Ang kasong ito nakarating na sa pamunuan ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated. Anila, ito raw ang unang kasong naitala nila mula nang magbukas ang Session Road in Bloom.
It's not far from happening na whoever paid that and passed that has other bills na hinawak, naghahanap lang siya ng magagamitan or matsyempohan. Kaya we're really warning everybody to really be very, very careful.
Payo nila sa mga tindera at mga customer na magla-last minute shopping, gamitin ang feel, look at tilt method ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Unang kapain ang perang papel kung tunay ito o hindi. Pangalawa, tingnan ang mga security features ng pera. At panghuli, itapat ito sa ilaw kung makikita ang embossed prints o watermark nito. Kung hindi sigurado, maaaring ipasuri ito sa money detector. Maliban sa pekeng pera, nakabantay din ang Baguio City Police Office sa paglipanan ng kaso ng pickpocket at nakawan. Ngayong Pebrero lang, nakapagtala ang Baguio City Police Office ng 13 kaso ng nakawan sa lungsod. Pero karamihan sa mga sospek ay agad naaresto at nasampahan ng kaso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.